Pagtunton sa mga pinagmulan ng DNA ng mga katutubong Pilipino, isang forensic DNA analysis sa mga Visayan kumpara sa Luzon at Mindanao. Panimula sa larangan ng forensic science, mahalaga ang DNA analysis hindi lamang sa pagtukoy sa mga individual sa mga krimen, kundi pati na rin sa pag-unawa sa populasyong genetiko at pinagmulan ng lahi ng tao. Ang kapuluan ng Pilipinas, na tahanan ng mahigit sa 110 etnolinguwistikong grupo, ay nagpapakita ng napakayamang pagkakaiba-iba ng lahi na humubog sa pamamagitan ng libu-libong taon ng migrasyon, kolonisasyon at intermarriage. Nakatuon ang sanaysay na ito sa pagtunton sa mga katangian ng DNA at mga pinagmulan ng mga taong Visayan, isa sa pinakamalalaki at natatanging grupo sa Pilipinas. Ihahambing din dito ang mga natuklasan sa mga populasyon sa Luzon at Mindanao at tatalakayin ang posibleng distribusyon ng mga marker na ito sa kasalukuyan. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng mitochondrial DNA, mtDNA, Y chromosome DNA at autosomal markers na ipapakita ng forensic scientists ang mga palatandaan tungkol sa lahi at pagkakaiba ng rehiyon ng mga Pilipino. Pangkasaysayang at antropolohikal na konteksto, pinaniniwalaang unang nanirahan sa Pilipinas ang mga Australo-Melanesian so mahigit 50,000 taon na ang nakalipas, sinundan ng mga Austronesian na migrante mula sa Taiwan mga 4,000 taon na ang nakalipas. Inihatid ng paglipat ng mga Austronesian ang pagsasaka ng palay, kasanayan sa paglalayag at tradisyon ng paggawa ng palayok na nakikita sa mga arkeolohikal na natuklasan sa Visayas, Luzon at Mindanao. Ang Visayas, na matatagpuan sa gitnang bahagi ng kapuluan, ay matagal nang naging sentro ng pagtitipon dahil sa estratehikong lokasyon nito sa mga ruta ng kalakalan. Ayon sa kasaysayan, may malalaking interaksyon ang Visayas sa mga mangangalakal mula sa China, India, Arabo at kalaunan sa mga Kastilang kolonisador. Ang mga palitan ng kulturang ito na sinamahan ng intermarriage ay nagambag sa iba't ibang anyo ng genetic makeup ng mga taong Visayan. Mga genetic markers na ginagamit sa forensic na pag-aaral ng populasyon upang imbestigahan ang mga pinagmulan ng mga Visayan at ihambing sa mga populasyon sa Luzon at Mindanao. Ilan sa mga genetic markers na karaniwang sinusuri ay 1. Mitochondrial DNA, mtDNA, na ipapasa mula sa ina papunta sa anak, kapaki-pakinabang sa pagtunton sa maternal na lahi. Dalawang Y chromosome DNA na ipapasa mula sa ama papunta sa anak na lalaki, nakatutulong sa pagtukoy ng paternal na linya.
Tatlong autosomal DNA, hinuhugot mula sa parehong magulang, nagbibigay ng mas komprehensibong larawan ng genetic admixture. Ang mga pag-aaral ng mga marker na ito sa mga populasyon ng Pilipino ay nagpapakita ng parehong magkasamang taglay at natatanging katangian sa pagitan ng iba't ibang rehiyon. Genetikong profile ng mga Bisayan. Maraming pag-aaral ang isinagawa sa populasyong Visayan. Isa sa mga pinakakomprehensibong pag-aaral ay ang ginawa ni Delfin et al. 2011, kung saan isinuri nila ang genetic structure ng iba't ibang etnolinguistikong grupo sa Pilipinas gamit ang autosomal SNPs at YI chromosome at mtDNA data. Ipinakita ng pag-aaral na ang populasyong Visayan ay may mataas na porsyento ng mga haplogroup na karaniwan sa mga Austronesian-speaking na populasyon sa Southeast Asia at Oceania. Mitochondrial DNA, kabilang sa mga karaniwang mtDNA haplogroups ng mga Visayan, ang B4A1A1A, E1A1A at M730C. Ang mga ito ay tumutugma sa mga tagapagtanda na matatagpuan sa mga Taiwanese, Aborigines at Polynesians na sumusuporta sa Out of Taiwan na modelo ng migrasyon ng mga Austronesian. Y chromosome DNA. Ang mga haplogroup tulad ng O1A, M109 at O2A1, M95 ay laganap sa Visayas na makikita rin sa iba pang populasyon ng Southeast Asia at mga taga-Pacific Islands. Autosomal DNA. Ipinapakita ng pagsusuri na ang mga Visayan ay may malapit na kaugnayan sa mga populasyon sa Luzon. Subalit ipinapakita rin ang pagdaloy ng lahi mula sa Mindanao at impluensya ng banyagang pinagmulan, kabilang ang Kastila at Chino. Napag-alaman din sa mga forensic population studies na ang mga Visayan ay may bahagyang mas mataas na antas ng genetic homogeneity kumpara sa mga taga-Luzon, marahil dahil sa geographic concentration at kasaysayan ng intermarriage sa loob ng partikular na lugar. Paghahambing sa mga populasyon ng Luzon. Ang Luzon, ang pinakamalaking pulo sa Pilipinas, ay tahanan ng mas maraming lahing genetiko, bunga ng pag-iral ng mga grupong matataas, ang tinatawag na highland at lowland, kasaysayang kolonyal at mga internasyonal na kalakalan sa mga lungsod tulad ng Maynila. Ayon sa Forensic Studies, Tabada et al. 2010. Ang mga populasyon sa Luzon, gaya ng mga Tagalog, Ilocano at Kapampangan, ay nagpapakita ng mas malinaw na ebidensya ng admixture mula sa East Asian, lalo na sa Chino, at European, pangunahing Kastila, na pinagmulan.
Ang mga katutubong grupo tulad ng Aeta at Agta ay nagtataglay ng mga sinaunang linya tulad ng mtDNA haplogroup M21A at Y-DNA haplogroup CM130 na nagpapahiwatig ng unang mga nanirahan mula sa Australo-Melanesian na alon. Ang mga urban na populasyon sa Luzon ay may mas mataas na porsyento ng mga European haplogroups gaya ng R1b Y-DNA na nagpapakita ng lahing Kastila mula sa panahon ng kolonisasyon. Sa paghahambing, ang Luzon ay ipinapakita ang higit na impluensya ng banyagang lahi dahil sa urbanisasyon at kolonisasyon, samantalang ang mga Visayan ay mas nakasentro sa kanilang rehiyonal na genetic identity. Paghahambing sa mga populasyon ng Mindanao. Ang Mindanao, ang pinakamalaking pulo sa timog ng Kapuluan, ay nagpapakita rin ng natatanging genetiko na hinubog ng migrasyon at kalakalan. Ang rehiyon ay tahanan ng mga Lumad, katutubong tao, at Moros, Muslimong Pilipino, na may magkakaibang kultural at genetiko na profile. Ayon sa mga forensic genetic studies, Andin et al. 2021, ang mga populasyon sa Mindanao ay may taglay na mga haplogroup katulad ng B4A1A at M7R3 na nakikita rin sa Visayas na sumusuporta sa kanilang pinag-isang Austronesian na pinagmulan. Gayunpaman, mayroong ebidensya ng gene flow mula sa mga kalapit na populasyon sa Southeast Asia tulad ng mga Malay at Indonesian, gayon din ang mga bakas ng Middle Eastern Y-DNA haplogroups, halong J1, bunga ng mga ruta ng kalakalan ng Islam. Ang ilang grupong lumad ay nagpapakita ng mga natatanging mtDNA haplotypes na hindi karaniwang makita sa Visayas o Luzon, na nagmumungkahi ng mahabang panahon ng geographic isolation, habang ang mga Visayan at Mindanao ay may pinagsasaluhang pinagmulan. Mas mataas ang heterogeneity ng lahi sa Mindanao na nagpapakita ng mas maraming uri ng interaksyon sa kasaysayan. Implikasyon para sa forensic science. Ang pag-unawa sa mga rehiyonal na pagkakaiba-iba sa genetic ay mahalaga sa forensic investigations. Mahalaga ang mga DNA databases na nakaayon sa mga partikular na allele frequencies ng bawat populasyon upang masiguro ang katumpakan sa identity testing, kinship analysis, at ancestry inference. Sa konteksto ng Pilipinas, ang pagkakaroon ng mga rehiyonal na profile tulad ng sa Visayas ay nakatutulong sa pagsusukat ng tamang match probability sa mga kaso kriminal, pagpapabuti ng Disaster Victim Identification, DVI, sa panahon ng mga natural na kalamidad na madalas mangyari sa Visayas.
Pagtulong sa mga pag-aaral ukol sa populasyong genetiko at reconstructions ng anthropological history. Bukod dito, nakatutulong din ang datos ng forensic DNA sa mga forensic anthropologists at genealogists sa pagbuo ng masusing biological profiles at ugnayan ng pamilya, lalo na sa mga kaso ng mass grave exhumations o repatriation efforts. Mga hamon at hinaharap na direksyon. Sa kabila ng mahahalagang kaalaman na nakuha, may mga hamon pa rin sa pag-aaral ng DNA ng mga populasyong Pilipino. Kakulangan sa representasyon. Maraming etnikong grupo, lalo na ang mga katutubo at mga Muslim na komunidad, ang kulang sa representasyon sa mga pag-aaral ng lahi. Mga etikal na isyu. Kailangang sundin ang mahigpit na mga patnubay sa pagkuha ng DNA samples, lalo na sa mga komunidad na maaring maging mahina o vulnerable. Kolonyal na pagtingin. Ang mga nakaraang pag-aaral ay mas binigyan diin ang impluwensya ng European o East Asian admixture, na kadalasang hindi pinansin ang internal na pagkakaiba-iba ng mga tagapagmana ng Austronesian. Dapat maging prioridad ng mga susunod na pag-aaral ang pagsasagawa ng community-based participatory research, pagpapalawak ng bilang ng samples mula sa lahat ng rehiyon, at paggamit ng mas makabagong pamamaraan tulad ng whole genome sequencing at epigenetic analysis upang higit na maunawaan ang mga dinamiko ng lahi. Ang mga taong Visayan na matatagpuan sa gitnang bahagi ng Kapuluan ay nagpapakita ng isang kahanga-hangang halimbawa ng kontinuidad ng Austronesian na lahi na may kasamang ebidensya ng historikal na admixture. Ipinapakita ng forensic DNA analysis na ang kanilang genetic makeup ay higit na Austronesian na may mga markers na kahalintulad ng sa Luzon at Mindanao, ngunit may natatanging distribusyon at pattern. Ang paghahambing na ito ay nagpapalalim sa ating pag-unawa sa complicated na pinagmulan ng mga Pilipino at ang value ng regional forensic databases. Ito ay part 1 of part 2 pa lang. Citations or reference included below.